Yellow, yellow mga katigang. Ito yung nakuha kong ano, alukon. Binabad ko na. Binabad ko na ng tubig na malamig. Tapos, ihahalo ko dyan. Ihahalo ko ito pala sa munggo na rinidiid in Ilocano. Sabi ng nag-alaga sa akin na lola ko, rediid. <laughs> Ang lalim na Ilocano, rediid. Rinidiid na munggo. Tapos, haluan ko ng mas marami pa yata <laughs> yung sahog niyang karne. <laughs> Kaya lang walang ano eh. Pinakamasarap sana dito yung pork belly eh. Eh na ano na naubos na yung pork belly. Kaya walang ano, walang taba. Ayan, mas marami pa yata yung ano. <laughs> Anuin ko yan. Medyo pa yung walang ng sabaw. Anong pangalan nun? Isasangkutsa yata yon. Ayun. Ang daming bulaklak nung ano nung ito. Isang sanga lang ito, wala pa yatang isang sanga yung pinagkuhanan ko, ang dami. Nahihinog lang. Wala namang pupunta pa. Sabi ko yung kapitbahay namin kasi alam niya man ng ano, edible daw yan, sabi niya. Oo, kuha lang kayo, sabi ko. Wala naman yatang kumukuha. Kaya ito, subukan natin tikman. Maiksi pa, yan. Maiksi pa. Hindi, pag ano, mga tatlo, apat na ito kahaba eh. Pag ano, nung pangalawang bulaklak niya. Okay, okay mga katigang. Tuloy ang luto. Habang di pa pinagbabawal ng ano, ng kumain ng munggo, kain ng kain ng munggo. Ang sarap ng munggo kaya. Kaya habang hindi pa pinagbabawal ng doktor, kumain tayo ng munggo. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye.